Yon. Hi ka muna sa ano natin. Hi ka, hi ka muna, hi ka muna.
Um, hi.
Hello po, magandang araw, no? Na sa wakas po, na-monetize na po si J-Vlog. Maraming maraming salamat po sa tulong ng lahat, no? Ah, uh, grabe, hindi ako makapaniwala. Talagang ano, thanks God. Ang, ang ganda ng pamasko sa akin ni Lolo. Kasi unang apply ko, ano yan? Disapprove ako kay Lolo nung unang apply. Sa wakas, pangalawang apply. Dali na. Yon, maraming maraming salamat sa mga tumulong sa akin, no? Siyempre, unahin ko la pamilya. Yan yung, y, oo, yo, yan yung pamilya ko sa uh, Y T World.
Pamilya, guys.
Yan yung mga tumulong sa akin. Napakabait na mga yan. Lahat ng babanggitin ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Siyempre, Madam Jen's Vlog, maraming maraming salamat sa iyo.
Salamat din po sa Kuya Mac.
Yan. Shoutout sa iyo, Madam Jen's Vlog. At saka siyempre kay Dung Albert. Kuya, ingat ka kuya sa Canada. Maraming maraming salamat sa iyo. Omar Cake T V, maraming maraming salamat sa iyo. Mega shoutout sa iyo. At saka Nel Dino oh two. Yan. Kuya Neil, maraming salamat. Maraming salamat sa mga tulong mo at mga payo mo sa akin. At syempre sa asawa mo, no? Nel Dino o Cherry. Yan. Maraming maraming salamat sa iyo, bye. Bye, Che. Maraming salamat sa iyo. At saka syempre, hindi mawawala taga mga mga megastar ng Japan. Yan. Madam Annalyn. At saka si ako si March. At saka si Yan Yan Sanchez. Maraming maraming salamat sa iyo, mga megastar ng Japan yan. Maraming maraming.
At saka po itong pamilya ko.
Ayan. <laughs> Yung pamilya. Yan, pam- pamilya daw. At saka, syempre, maraming maraming salamat din kay Kilay Queen. Mama Jen, ingat-ingat kayo Mama Jen dyan ha. Maraming maraming salamat sa tulong mo, Mama Jen. Grabe, maraming salamat. Maraming maraming salamat sa iyo. Saka syempre, Simply Cool, kuya, maraming salamat sa iyo. Ingat-ingat kayo, Simply Cool. At saka syempre, hindi mawala dyan yung si Bidens, no? Bidens. Amping-amping Bidens, maraming maraming salamat sa suporta. At saka kay Boy Danlock Official, Idol Boy. Laban lang, bay. Ta, may plano ba yung lahat, bay, no? Laban lang, bay, kaya natin yan. Maraming maraming salamat sa'yo. Talaga, bay. Kung di dahil sa'yo, hindi ko makikilala sa'yo. Siyempre, hindi ko makikilala sa'yo. Hindi, hindi dahil sa'yo, hindi ko makilala sila. Siyempre, si Myla Casillo, shout out sa'yo. Ingat-ingat kayo, ingat-ingat. At saka, siyempre, hindi maiwan yun yung si ano, Kuya Mac. Kuya Mac Giver ng Saudi Arabia. Wow. Kuya Mac, maraming maraming salamat sa'yo, Kuya Mac. Talaga.
Saan ka makakita ng taong ganyan?
At di po makakalimutan.
Ayan. Maraming maraming salamat Kuya Mac. Nagpagawa ka pa ng ano, nag, nagpagawa ka, nagpakabit pa ka pa ng dalawang internet para tumulong lang, no, sa mga small YouTuber na katulad ko. Maraming maraming salamat sa iyo. Ilan na kami napabagsak mo? Yan. Maraming maraming salamat sa iyo. Danny Boy. Shout out sa iyo, bye Danny. Ingat-ingat kayo, ingat-ingat kayo. Ah, uh, syempre sa pamilya ko, sa Natnat Family, no. Yung una kong naging pamilya sa Y T World. Syempre, pinangungunahan niya ni Idol Boy Danlock Official. Maraming maraming salamat sa iyo. At saka si Neldin Ho, Cherry by Che, maraming salamat sa iyo. At saka si Dams Gonzales, syempre sa iyo, Idol, maraming maraming salamat sa iyo. Tumu isa ka rin sa mga tumulong sa akin nung nagsisimula pa lang ako. At saka syempre siya, uh, Bidens, Bidens Malunggay, maraming maraming salamat sa iyo. Tsaka Chai of the East, Bye Chai! Yan, kababayan ko yan si Bye Chai, no? Maraming maraming salamat sa iyo, Chai. Chai of the East, maraming salamat sa iyo. At saka syempre, si Rail, no? Yan. Bye Rail, salamat sa maraming salamat sa iyo, Bye Rail. At uh, soon, bye. Sana. Ikaw na susunod, bye, no? Sana. May awa, may awa ba yung Panginoon, bye? Maraming maraming salamat sa inyo. At saka syempre, isa-shoutout ko nga pala yung mga uh, mga tumulong din sa akin sa mga W H din, no? Maraming maraming salamat sa inyo. Jerlyn Lunas, maraming maraming salamat sa iyo. Madam Guapa, Bri Franci, maraming salamat sa iyo. At saka si uh, Simply Norvin, maraming maraming salamat sa iyo. Nanalo ako sa iyo lagi ng ano, no? Ng mga paraffle-raffle. At saka Bicolana Española. Hello, Bicolana Española. At saka si Dennis Abordo, bye. Maraming salamat sa iyo, bye. Aw Aw Vlogs, yan mga katinggel. Maraming maraming salamat sa iyo. Yan. At uh, andito na ako sa probinsya namin, sa Polillo, Quezon. Abang-abangan niyo yung mga bago kong i-upload ng mga vlogs na. At, marami akong i-upload na vlogs sa lupa, sa dagat, yan. Pupunta kami ng mga pupunta, pupunta tayo mga beach, di ba?
Beach. Yeah.
Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat talagang ano.
At mag
Kahapon hindi ko hindi ako makapaniwala kahapon na monetize na.
at magbablog din kami pag nasa dagat kami.
Ayan, magba-vlog daw siya pag nasa dagat na daw siya, no. Abang-abangan yung vlog namin ng aking bunso. Anak ko nga pala, Eric Jones, yan. Yan, sasama ko yan sa vlog at saka yung asawa ko, halika. Yan.
At ito po ang mama ko.
Yan, yan. Yan. Salamat ka, mama.
Hi!
Salamat ka, mama.
Ah, hello po.
Ay, shit. Hello.
Yan.
Ma maraming maraming salamat sa lahat ng
Ginawa.
Pitan.
taong tumulong sa Diyosawa ko.
Okay.
<laughs>
Yan.
Asawa ko.
Kung hindi dahil sa inyo, hindi siya makakaakyat.
Yan.
Kung hindi, kung dahil sa inyo, hindi siya makakapagtrabaho.
Ah, na? <laughs>
Mm.
<laughs> Pasalamat ka sa pasalamat ka sa mga hmm?
Naan.
Kay Kuya Mac. Hmm?
Salamat po, Kuya Mac.
Yan. Come on, pasalamat ka Kuya Mac.
Kuya Mac, salamat po.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa akin. Uh, huwag kayo magsasawang mag ano, na sumuporta kay J-Vlog. Sana huwag ko kayo magsawa, no, na sumuporta.
<laughs>
At uh, talagang gift na sa akin to ni Lolo.
Sa aming hiling. Alala.
Tsaka ni Lord sa ngayong Paskong to. Sabi ko na na okay na, no?
Ngayong Pasko'y pag-ibig, mga tamambay, kailangan ng lahat.
So, yun lang. Uh, sana lagi niyo ako susuportahan sa mga gagawin kong mga vlogs, alright? At uh, hanggang doon na, hanggang dito na lang, no?
Apa, magbablog.
Bye-bye na kayo.
Bye.
Bye-bye!
Salamat. Salamat
Bye-bye po, Kuya
Bye-bye.
po.
Mac!
Oh, bye-bye daw Kuya Mac. <laughs> Yeah, Kuya Mac, giver, salamat.
<laughs>
Maraming salamat. Love you, love you all, love you all.
Love you!
Love you all, love you all, love you all.
Love you all.
Yeah.
Yeah.